Pumunta kay Mindanao? O doon kayo sumakay?
Mindanao yan.
Saan po yung Mindanao? Hindi ko alam.
Galing ka dito Manila, boat?
Ah, sumakay kayo ng boat sa dagat.
Saan?
Saan kayo galing? Saan kayo sumakay?
Hindi ko alam yung lugar.
Pero dito lang sa Metro Manila, Luzon?
Opo.
O pumunta kay Mindanao?
Siguro.
O doon kayo sumakay?
Mindanao yan.
Saan po yung Mindanao? Hindi ko alam.
Hindi, galing ka dito Manila. Paano kayo sumakay ng boat? Sumakay muna kayo ng eroplano o bus bago kayo sumakay ng boat? O tell us the details.
Wala po.
Anyway, establish naman talaga na hindi kayo dumaan sa immigration.
Dito lang.
Wala kayong immigration records. Pakishare na lang sa amin paano kayo lumabas para makorek namin yung mga sistema na yan.
Opo. Dito lang po kasi galing kami sa bahay. Tapos may sundo sa amin na isang sasakyan.
Bahay. Saan kayo dinala?
Diretso sa
Anong klaseng sasakyan?
van.
Van. And then, saan nga kayo dinala?
Hindi ko alam kung saan yung lugar. Siguro biyahe kami ng ilan oras. Hindi ko masabi.
Mga ilang oras?
Hindi ko matandaan yung matagal din.
Araw kayong umalis, then gabi kayo dumating doon? Or araw kayong umalis, araw din dumating?
Halos tapos ng dinner.
Pero umalis kayo ng Manila, araw pa.
Gabi.
Gabi rin. So, umalis kayo ng gabi, and then dumating kayo doon.
Hating gabi.
So, isang buong araw kayo bumiyahe?
Hindi po. Hindi siya isang buo araw. Kung maka siguro outer dinner, 7 o 8. Tapos ang lating namin hating gabi na po.
Ah, so mga 5 hours by van. Tapos anong...
Hindi ko sure kung tama pa kasi hindi ko maano sa oras po.
Madam Chair?
Tapos, just one more follow-up and then before SP Pro Temp.
Yeah.
Anong klaseng boat yung sabi niyong boat na sinakyan niyo?
Yung maliit na puti.
Maliit na puti. SP Pro Temp?
Sino yung driver na sumundo sa'yo?
Hindi ko kilala.
Pati plate number na sasakyan, di mo alam.
Hindi po.
Ilan kayo ron sa van?
Po?
Ilan daw kayo sa van?
Ilan kayo sa van?
Tatlo po.
Tatlo. Sino-sino?
Kaming tatlo.
Sino?
Sinong tatlo?
Si Alice tsaka si Wesley po.
That? Sabay pala kayo ni Alice, lumayas.
Opo.
Sabay kayo ni Alice, lumayas dito sa Pilipinas.
Opo.
Oh, yun na.
At yung pagbiyahe niyo ni na Alice para umalis sa Pilipinas na bumiyahe kayo mga 5 oras, dumating ba kayo sa Pangasinan?
Hindi po. Alam ko Pangasinan hindi.
Hindi Pangasinan ang inabot nyo.
Kasi ano siya eh, Manila, tapos lampas pa eh. Hindi ko alam yung lugar kasi hindi ako kabisado.
Lagpas pa ng Pangasinan.
Maybe Bataan?
Hindi po. Papunta Manila po.
Madam Chair, ilang oras kayo sa barko? Yung biyahe niyong barko? Diretso kayo Malaysia?
<laughs> Hindi po.
From Pilipinas? Saan?
May palit.
Ha?
May palit yung mas malaki pa.
Ilang oras kayo nung maliit na barko bago kayo lumipat sa malaking barko?
Matagal din.
Ilang oras nga?
Ilang oras nga?
Siguro hating gabi kaming sakay tapos halos umaga na.
Umaga na. Tapos yung malaking barko.
Pero hindi pa masyado kita yung ano.
Yung malaking barko, ano siya? Pasaheroan, cargo ship, o fishing ship, or I-describe mo, yate.
Yate.
Hindi ko alam kung ano ship.
Yung luxurious yacht. Ano siya? Yung malaking barko.
Parang fishing ship ata, hindi ko alam kasi hindi ako marunong.
So, fishing ship dahil may nakita kayong mga lambat at mga isda?
Hindi. Oh, yung lake na panghuli na fish.
May net na panghuli ng fish.
Tapos yun na, dumating na kayo ng Malaysia through that boat na malaki.
Opo.
Malaysia kayo dumating o Indonesia?
May sasakay pa ulit. May sasakay pa ulit.
Ha?
May palit pa isang ulit.
Palit pa uli ng isang barko. Anong description ng isang barko na pinalit?
Yung maliit naman na parang kulay
Tapos,
blue or green ng
yun na, diretso na kay Malaysia.
opo.